Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo sais, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw na ito, Mayo sais, bilang isang Sagittarius, ang natural mong katangian ng pagiging tapat at bukas ay lalong magniningning. Isa kang nilalang na hindi marunong magkubli ng tunay na damdamin, ang katapatan mo ay tila liwanag na tumatagos sa anumang dilim. Ipagpatuloy mong hayaan ang katotohanang ito na gabayan ka habang nilalakbay mo ang mga damdamin at pakikipag-ugnayan mo sa ibang tao. Sa mga sandaling maaari kang makaramdam ng kawalan ng pag-asa o panlalamig ng loob, huwag mong itaboy ang mga emosyong ito. Sa halip, tanggapin mo ito ng may buong kamalayan at pagmumuni. Sapagkat sa likod ng bawat lungkot, may liwanag na naglalantad ng katotohanan, ang mga emosyon mo ay hindi sagabal kundi gabay. Kung pakikinggan mo ito ng may bukas na puso, maaari kang makarating sa mas malalim na pag-unawa, hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa direksyong nais mong tahakin. Ang iyong damdamin ngayon ay tila alon na maaaring makapagpabago ng direksyon ng iyong barko. Huwag kang matakot sa kanilang lakas, ang mahalaga ay marunong kang maglayag kasama ang agos. Kung minsan, may mga tanong sa isip na hindi natin agad masagot, lalo na kapag naguguluhan tayo. Ngunit ang mahalaga ay hindi ang pagkakaroon agad ng kasagutan, kundi ang katapatan sa sarili habang hinahanap ito. Ang iyong tapat na puso ay isang mahalagang sandata sa gitna ng emosyonal na unos. Hayaan mong ang damdamin mo ang maging tulay patungo sa mas maliwanag na pananaw. Ngayong araw, dala mo rin ang biyaya ng enerhiya ng Virgo, isang enerhiyang nag-aanyaya ng katatagan, organisasyon, at masusing pag-isip. Sa halip na hayaang lumipad ang isip sa iba't ibang direksyon, ngayon ang tamang panahon para ituon ang atensyon sa mga gawaing nangangailangan ng pagiging masinop at detalyado. Baka may isang proyekto o gawain na matagal mo nang nais tapusin, ngunit hindi mo nagagawa ng panahon. Ito na ang pagkakataon. Ang impluwensyang ito ay tila paanyaya na ibalik sa kamay mo ang mga pangarap mong minsan mong isinantabi. Ano man ang pinili mong simulan ngayon, gawin mo ito ng may disiplina at puso, sapagkat ito ang susi upang maging konkreto ang iyong mga pangarap. Sa larangan ng trabaho o personal na mga layunin, ang pagiging maingat, sistematiko, at determinado ay lubos na makakatulong. Kung ikaw ay nasa kalagitnaan ng isang proseso, proyekto, aplikasyon, o kahit simpleng paglilinis ng espasyo, ngayon ang araw upang magsimula o magpatuloy ng mas may sigla at ayos. Iayos ang mga papeles, ayusin ang iskedyul, balikan ang mga bagay na maaaring naisantabi.
May kapangyarihan ka ngayong magpatuloy at magbuo ng mas matibay na pundasyon para sa kinabukasan. Sa aspeto ng damdamin, magandang pagnilayan kung paano ka nakikipag-ugnayan sa mga taong malapit sa iyo. May pagkakataong ang katapatan ay maaaring magmistulang pagiging prangka, kaya't mas mainam kung sasamahan ito ng kabaitan at malasakit. Iparamdam sa mga tao na ang totoo mong sinasabi ay galing sa puso, hindi para masaktan kundi upang makatulong. Ang pag-unawa at empatya ay kasamang dapat isabuhay ng isang tapat na nilalang. Sa ganitong paraan, lalalim ang iyong ugnayan sa mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo. Ang mga makukuhang pananaw sa araw na ito ay mahalagang sangkap sa mga susunod mong hakbang. Ang bawat ideya at damdamin ay maaaring maging gabay na bituin, tila isang ilaw na nagpapalinaw sa daan ng iyong kaluluwa. Magtiwala ka sa prosesong ito ng pagninilay at pagtanggap. Kapag tinanggap mo ang iyong sarili, ang iyong kalakasan at kahinaan, mas magiging malinaw kung anong mga landas ang tunay na tumutugon sa espiritu mong mapaglakbay. Sa loob ng iyong puso, nandoon ang katotohanang hindi kailanman mawawala. Para sa araw na ito, ang mga maswerteng kulay mo ay berde at ginto, mga kulay na sumisimbolo ng paglago, katatagan, at kasaganahan. Suotin mo man ito o gamitin sa paligid mo, ang enerhiya ng mga kulay na ito ay makakatulong sa iyong pagtuon at tiwala sa sarili. Ang maswerteng numero mo naman ay pito, labintatlo, at dalawamput dalawa. Sa bawat makita mo ang mga numerong ito, alalahanin mong may gabay kang hindi mo nakikita ngunit nararamdaman. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pag-aayos ng iyong personal na espasyo, maging ito man ay physical space tulad ng silid, o mental space gaya ng journal o listahan ng mga goals. Ang kalinisan at kaayusan ay magdadala ng mas malinaw na pananaw. Ang payo para sa iyo ngayon ay simpleng malalim, huwag kang matakot sa tahimik na sandali. Ang katahimikan ay hindi kakulangan ng aksyon, kundi pagkakataon upang pakinggan ang sariling tinig. Sa gitna ng abalang mundo, ang isang Sagittarius na marunong makinig sa sarili ay mas makakahanap ng layunin at direksyon. Patuloy mong ipaglaban ang katotohanan, ngunit gawin ito ng may kababaang loob at may pagkaunawa sa saloobin ng iba. Sa pagtatapos ng araw na ito, pagnilayan mo kung anong bahagi ng sarili ang nais mong palakasin pa. Ano ang mga kaisipan na dapat bitawan, at alin ang dapat panatilihin? Ang buhay ay hindi palaging matulin, may mga araw na tulad nito, na mas nangangailangan ng pagbagal, pagninilay, at pagpapaunlad ng sarili. Yakapin mo ang ganitong ritmo, at makikita mong mas maraming biyaya ang dumadaloy sa iyo nang hindi mo inaasahan. Kaya't habang lumilipas ang Mayo sais, damhin mo ang katahimikan, katapatan, at pag-usbong ng iyong pagkatao. Sa araw na ito, ikaw ay tinatawagan na pagyamanin ang sarili hindi lamang sa gawa kundi sa damdamin at diwa. Isang araw na puno ng kahulugan, kung saan ang katotohanan ay hindi takot kundi lakas. Patuloy kang maglakad sa landas ng iyong sariling liwanag, Sagittarius. Sa dulo ng araw, may matutuklasan kang bagong anyo ng pag-ibig sa sarili, isang uri ng katotohanang hindi kailanman mapapawi.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.